Po, health is wealth, sabi nga po nila. Ngayong pong araw, pag-uusapan po natin ang common bone and joint orthoped or orthopedic problems po, no? Na for sure, eh, may nararamdaman na po ilan sa mga kapamilya po nating nanonood, nakikinig, myself included. Kaya naman po parang bigay linaw po dito sa ilang mga ganito po karamdaman ng ating po mga kapamilya. Makakasama po natin live na live dito po sa studio si Doc Jose Brix Pujalte, ang Medical Center Chief po ng Philippine Orthopedic Center. Doc Brix, magandang hapon po sa inyo.
Magandang uma- uh, hapon.
Sir, pa-press lang po natin ang mahiwagang red button. Ayan, hello po, Doc.
Uh, magandang hapon, Liza. Salamat sa pag-imbita niyo sa akin sa programa na ito.
Opo, at maraming salamat po sa oras po ninyo, Doc. Okay, umpisahan po natin to. Excited na ako makausap ka. Common bone and joint problems. May pinipili po bang edad ito?
Ang orthopedic problems kasi, the whole spectrum of uh, life yan, no?
Oo.
Mula newborn hanggang sa mga may edad, sa mga elderly, lahat yan may tinatamaan ang mga sakit sa kasukasuan at sa buto, no?
Oh, opo.
Kaya walang pinipili.
Ano pong mga common bone and joint problems po ba meron ang mga Pilipino in general? Mm-mm.
Kung uh, ang gagawin nating uh, batayan ay yung may public health impact, no?
Mm-mm.
Um, tatlo, no?
Mm-mm.
Unang-una yung sa mga mga postmenopausal at mga matatandang lalaki, yung osteoporosis, no?
Oh.
Ito yung uh, pagrupok ng buto, no?
Mm-mm.
At uh, nakikita to sa mga babae na hindi na dinadatnan at uh, mawawala kasi yung kanilang hormone na tinatawag na estrogen at uh, ang buto ay magiging marupok.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya mm-hmm. sa dati pag uh, sila ay nabuwal ay nagiging pasa lamang, nagiging bale, no, pag uh, osteoporotic na.
Opo. Mm-mm.
Ang uh, isang uh, hindi rin na alam ng madla ay meron ding osteoporosis, yung tinatawag na type two osteoporosis sa mga lalaki, no?
Mm-mm. Ah, meron pa. Mm-mm.
Ito ay sa mga lalaki above seventy-five years old, nagiging marupok na rin ang mga buto nila.
Opo.
Ang pangalawang uh, orthopedic concern na may public health impact ay yung osteoarthritis, no?
Mm-mm. Ah, iba pa yun.
Uh, ito yung uh, degenerative arthritis. Ito yung tinatawag natin sa Tagalog na rayuma, no?
Ah, okay. Mm-mm.
Ngayon, uh, sa Department of Health Statistics, up to eleven percent ang uh, prevalence rate nito sa mga Pilipino. Ang ibig sabihin nito, yung uh, rayuma ay nasisira yung kasukasuan sapagkat yung pinakaputi ng uh, dulo ng buto ay napupudpod, no?
Mm-mm.
Kaya osteoarthritis. At pangatlo, na may public health impact ay nakikita na to sa ating mga mortality and morbidity uh, tables, yung vehicular crashes or vehicular accidents.
Ah, opo.
No? Kasi ang dami ng mga sasakyan, lalo na pati ang mga motorsiklo at bisikleta.
Mm.
No?
Mm. Ito pong mga nabanggit po ninyo, ito po ba ay pwedeng maiwasan through diet? Pag bata ka pa lang, as early. Sabi kasi nila, di ba, Dok, uminom ka ng gatas para tumibay ang buto mo.
Hmm.
So, eh, meron po bang science behind it?
Kung, kung pupunta tayo sa osteoporosis, no, yung pagkarupok ng buto, uh, pag uh, bata yung babae, no, yung uh, in her twenties or early thirties, yung tinatawag na peak bone mass, yung pinaka matibay ang buto noon, no?
Mm. Mm. Okay, oo.
Kaya ang, ang gusto natin ay ituloy yung dieta at ehersisyo para tuluyang magiging matibay pa rin ang buto kahit uh, hindi na siya dadatnan.
Oo. Meron po kasi akong kilala, <laughs> forty years old na po siya. Tapos po, eh, kapag po nakaupo siya, Dok, de matagal siya nakaupo. Tapos kapag bigla siyang tatayo, sumasakit yung kanyang tuhod. So ano po yun?
Mm-hmm.
Eh, early signs na po ba yun ng osteoarthritis or osteoporosis?
Um, maari sa arthritis, no?
Ah.
Uh, nag-uumpisa ang arthritis sa mga babae at about forty-five years old, no?
For lalaki po?
Um, much earlier, no? Depende kasi maraming nagdudulot ng arthritis, lalo na doon sa mga sports-oriented, no? Uh, merong uh, sports-related or activity-related uh, wear and turn, wear and tear na tinatawag ng ano ng mga kasukasuan, no?
Mm. Ah, oo. Opo.
Kaya kung uh, naaksidente ka nung bata, mas mas madali magkaroon ng arthritis habang sa pagtanda, no?
Oo. Ito po ba ay genetic? Namamana po ba ito sa inyong mga magulang o sa inyong mga lolo't lola?
At totoo 'yon, no?
Ah.
Uh, kaya min- makakakita ka na may mga eight years old pero nagmamarathon pa rin. Kasi nga merong, ito ay namamana ang arthritis o osteoarthritis. Pero ang sinasabi ko sa mga pasyente ko, uh, mabuti ang arthritis ang namamana mo sa lahi nyo, hindi cancer o diabetes o alta presyon.
Mm. At hindi cancer, sabi ko na eh. Oo. Oo.
Yung arthritis kasi, uh, lalo na yung uh, degenerative arthritis o osteoarthritis, bihirang bihira ang namamatay.
Oo. Oo.
Ang nangyayari lamang sa arthritis ay uh, bumababa ang antas ng uh, kalidad ng buhay.
Op ah, okey.
So a lower quality of life kasi kung meron kang arthritis, hindi mo na mahabol yung mga apo mo, no?
Mm. Oo.
At uh, hindi ka na nakaka uh, luhod o uh, gawa ng ibang mga posisyon na nagagawa mo nung bata ka pa.
Mm. Opo. Eh, aside from arthritis po, meron pa po bang mga common orthopedic problem? Kasi nabanggit niyo osteoarthritis, osteoporosis, may type two pa pala na osteoporosis. May iba pa po ba na mga common orthopedic problem na, um, na, na ano nyo na po, na-handle nyo na po or alam nyo po dito sa Pilipinas?
Para may uh, saysay, no, i- i-relate natin sa mortality and morbidity uh, tables ng uh, Department of Health, no.
Okay. Mm.
Uh, kasama rito yung uh, diabetes mellitus, no, yung ang sa diabetes kasi ang isang uh, epekto nito o komplikasyon ay yung diabetic foot, no. Uh, ibig sabihin nito yung nawawalan ng pagdaloy ng dugo sa paa, kaya pag ito ay napabayaan, ang paa ay nangingitim, no, at uh, nabubulok.
Sa paa. Okay. Oo.
At uh, pagdadala sa aming ospital sa Philippine Orthopedic Center, wala na kaming magawa kundi putulin, oo, amputate, no.
Amputate. Mm, mm, mm.
Uh, ang isa pang uh, nakikita sa orthopedics ay yung uh, cancer. Yung cancer ay uh, number three, no, sa mortality statistics ng mga Pilipino. Uh, meron tayong bone cancer din, no. Uh,
So, mat-, mataas din po ang ano natin doon? Ang kaso po natin sa Pilipinas ng bone cancer?
uh, ang uh, masasabi ko, yung bone cancer as metastasis, no.
Oh, okay.
Marami kasing cancer, maaring may cancer ka sa pu- sa suso o sa baga.
Mm. Mm. Mm.
Uh, lahat ito, yung pag naging stage four ay kumakalat sa buto.
Umaabot na hanggang doon.
Oh, mm-mm.
Okay. Mm. Okay. Meron po akong katanungan dito po, no? Bago tayo mag-move dun sa messages po na ilan sa mga kapamilya po natin, may questions po, ah, sa inyo, Doctor. Ang arthritis, ang osteoarthritis, ito po ba ay gum- nagagaling, nagagamot?
Uh, yun ang maganda na, no, no? Walang walang cure pero may treatment, no?
O, paano po yun? So maintenance po siya?
Uh, kailangan um, mag-exercise tayo para mo, ang uh, laman, yung mga muscles around the joints ay malakas at uh, ma, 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 mag, magkakaroon ng balanse, no?
Okay. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, ang uh, nangyayari dito ay uh, kapag sirang-sira na yung kasukasuan ay uh, inoopera, pinapalitan natin ng bakal at plastic, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Ang uh, naoperang ganito na um, popular ay si former President Joseph Estrada, no?
Ah, okay. Oo. Mm-mm.
Meron siyang uh, knee replacements sa kaliwa at kanang tuhod, no?
Oo.
Napalitan na yung tuhod niya.
Oh, meron, meron po tayong katanungan po dito sa live stream po natin, um, Doctor. May mga pag-asa, may pag-asa pa po bang gumaling yung medyo nagda-darken na na mga binti at pat-, paa?
Mm. Kailangan magpa-check up muna tayo.
Okay. Mm-mm.
Ma maaring hindi yun sa buto, ngunit sa pagdaloy ng dugo. Kaya ang kailangan puntahan ay yung uh, Vascular surgeon, no? Yung mga kasama natin, no?
Mm-mm.
At titingnan kung uh, ang pagdaloy ng dugo sa kanilang binte ay uh, malakas pa. Kung hindi ay uh, may posibilidad na magkaroon ng discoloration, no?
Okay, oo.
Nangingitim, no?
Pero early sign siya, so at least ibig sabihin baka kaya pang agapan nito.
Mm-hmm.
Punta na agad sa doktor. Tama po?
Punta sa, hindi, uh, pwede sa orthopedic surgeon, pero uh, sa una, pwede rin sa vascular surgeon.
Oh, okay po. Meron po tayo isa pa pong katanungan ngayon dito, Doctor Doc Bricks. Si Maricel Tangunan. Ang kanya pong katanungan, sabi niya, Doc, forty-nine years old po ako, O F W. Madalas sumakit yung balakang ko at tuhod. Nawawala po pansamantala ito kapag ako'y nagsistretching, pati sa binti, minsan masakit. Pero pag namasahe, eh medyo gumiginhawa naman. Sign na po ba ito ng blood clotting? Sabi po ni Miss Maricel.
Uh, para sa akin, no, nag-uumpisa na yung arthritis niya. Maaring uh, magpa-examine siya sa doktor, e-x-ray ngayon ang kanyang uh, likod at balakang, at uh, titingnan natin kung uh, nagkakaroon na ng rayuma.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, ma- malimit kasi pag uh, nasisira na yung kasukasuan ay may kaakibat na pag, pag-ipit ng uh, mga ugat, nerves.
Nerves, okay. Kaya na, na ano, nagiginhawaan siya pag minamasahe.
Oo. Pag, uh, tsaka pag inunat na pansamantalang nawawala yung pag-ipit ng ugat.
Okay. Oo. So, exercise din talaga makakatulong pala um, talaga, Doc, kapag uh, nai-stretch yung muscle, ligaments, and buto ninyo. Meron po po tayo isang katanungan mula kay Grace D. Siya po ay sixty-one years old. Good afternoon, Miss Liza. Diabetic po ako at may on and off akong elbow, elbow pain since yesterday. Mali po ata yung pag-upo ko, so sumakit yung lumbar area ko. Nag-pain reliever ako at na-relieve naman po, pero may numbness na dun sa right thumb ko. Ano po bang mga gamot ang pwede niyang i-take para po magamot siya dito, Doc?
Uh, para sa akin, no, telemedicine tayo, pero ayaw natin magbigay uh, ng gamot na hindi muna natitingnan ng pasyente.
Bigay. Mm, tama. Mm-mm. Mm-mm.
Pero kung hihimayin natin yan, yung numbness o yung nawawalan ng pakiramdam ay isang komplikasyon ng diabetes yan, yung uh, tinatawag na diabetic neuropathy.
Oo.
No? Kaya maaring kailangan ay kontrolado ang kanyang blood sugar. Uh, yung yung pananakit naman ng uh, mga buto niya at kasukasuan, maaring uh, kasama yon sa kanyang pagtanda.
Oh, okay. Diet din pala. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Hindi natin alam kung overweight siya o obese. Uh, Sumasakit talaga mga kasukasuan kung hindi na kaya ng katawan ang ang timbang.
Buhatin ang sarili. Hmm, ayun.
Mm-hmm.
Eh, Dok, meron pa po tayo ngayong katanungan mula kay uh, Maria Dulce Orate. Sabi niya, kung gayon po ba, eh, mas mabilis magka-arthritis sa mga marathoners at sports enthusiasts? Huwag naman sana, <laughs> tumatakbo ako. Pero answer that question, Doc.
Ah,
Ano pong sagot doon?
ang totoo niyan, namamana nga yung arthritis.
Oo.
May gene nga na tinatawag niyan, yung H L A B twenty-seven, no?
Mm.
Ah, ibig sabihin, may mga tao kahit hindi tumatakbo, nagkaka-arthritis pa rin. Kasi nga namamana yon.
Okay. Mm.
At meron namang uh, kung wala sa lahi nila, uh, kahit tumanda sila, wala silang arthritis.
Mm.
Ma- maliban lang kung nasaktan yung katawan mo nung bata ka, no? Yung uh, uh, arthritis from uh, work-related injuries, no?
Mm. Mm.
Halimbawa, uh, nasaktan yung katawan mo nung sa inyong kabataan.
Oo.
Mm.
Meron po akong personal question kasi ako po ay nahulog sa hagdanan a couple of uh, months back at ako po ay nabali ko yung nagka-sprain po ako sa right foot ko.
Mm-hmm.
Kapag po ba gano'n na, um, na, na nabali ka o na-sprain yan, bumabalik naman siya sa full form niya eventually, Doc? May pag-asa pa naman yun, di ba?
Uh, may pag-asa, no?
Okay, so,
Uh, kailangan lang uh, yung pupunta tayo sa mga kasamahan natin, yung rehab medicine o yung physiatrist natin para mabigyan kayo ng physical therapy na protocol.
ah, okay. Mm. Oo, pero the body heals, it's, it, it can heal. Yung, yung mga ligaments and bones.
Yes, of course. Oo. It just takes time as you get older kasi nga mga ang mga ligaments ganyan, wala namang circulation yan, no?
Okay. Oo.
Uh, nag-aantay sila ng ng uh, kanilang nutrition by diffusion.
Mm. Oo. Ah, okay.
Mm.
So, to answer it, gatas is the way to go ba, attorney? <laughs> Ay, Doc, gatas talaga.
Well, yung sinasabi mo gatas, vitamin D, uh, that's really for the bones.
Vitamin, calcium, ganun talaga. Oo.
Uh, uh.
Ayun, okay. Ligaments din ba? Maka, nakakatulong din ba yun sa ligaments?
Sa ligaments, ang pinaka-importante dyan ay yung mga uh, stretching exercises natin, lalo na kung tumatakbo ka, no?
Oo. So, hindi vitamins, more of like yung stretching talaga, itong mga ligaments mo dapat slow.
Mm. Slow stretching habang tumatanda.
Okay. Meron po tayong katanungan mula kay Juden Buhe.
Mm.
Sabi niya, Doc, nagagamot po ba ang sciatica?
Ang ang term na sciatica, ibig sabihin ay may nagig, naiipit na ugat sa sa likod, no?
Okay.
Sa usually sa lower back o sa yung mga likod sa sa likod ng uh, ng balakang, no?
Mm-mm.
Low, lower spine, no?
Mm-mm.
Lower lumbar spine, no?
Okay. Mm-mm.
Nagagamot ito, pero kailangan alamin natin ang uh, dahilan. Ang isang pinaka madalas na pinagmumulan nito ay yung tinatawag na slip disc, no? Yung uh, yung in, yung intervertebral disc o yung disc na sa pagitan ng dalawang buto ng gulugod ay lumilihis.
Okay. Mm-mm. Oo. Oo.
At sa kanyang paglihis ay naiipit ang ugat.
Naku, so inooperahan.
Kaya, kaya nagmamanhid at nawawala ng lakas, no?
Mm.
Ang paa, binti o hita.
Mm. Ayun po. Eh, Doc Brix, to wrap up this interview, ano po mga huling paalala po ninyo, mga health tips para po sa mga kapamilya po natin na nanonood at nakikinig? Go ahead.
Uh, bukas ang uh, Philippine Orthopedic Center, no? Isang uh, D O H retained hospital sa Banawe, Quezon City. Meron kaming osteoporosis clinic, no?
Mm-mm.
Kung uh, gusto nyo pumunta para maalagaan ang uh, inyong mga buto at uh, hindi kayo mal- malapit sa bale, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Um, ibig sabihin, ito yung aming uh, preventive side of uh, orthopedics. Uh, mer- we offer it sa Philippine Orthopedic Center.
Ayun po, malapit lang po yan, especially mga nakatira dito po sa Lungsod Quezon, na sa may Banawe area lang po ito para po sa inyong mga katanungan pa kung nabitin kayo. Nakausap ngayon si Doc Brix. Maraming maraming salamat po sa oras po ninyo, Doc, dito po sa programa.
Thank you, Liza.
Ayan po si Doc Jose Brix Pujalte, ang Medical Center Chief ng Philippine Orthopedic Center. Nagpapaalala po sa inyo na good diet and good exercise is the way to go! At